Magandang araw na naman mga kabaryo at welcome po muli sa ating Usapang Baboy. And para po sa video natin ngayon, ipapakita ko lang po yung huling bisita natin sa Kingpen Farm kung saan meron po silang isang inahin na nanganak nang wala pong nakakaalam.
What?
Ayan po sa Kingpen Farm, may apog na rin para dagdag proteksyon. Ano po?
No.
At ito na nga po ang kanilang mga nursery piglets na PG. Pero hindi po yan ang pinunta natin, kundi ito. So ito po ang pasorpresa sa atin. Meron po nanganak dito na inahin ng walang nagbabantay. So ayan po, naka-produce naman ng 11 na biik. Wala pong namatay dyan. And ang maganda po dito ay hindi napuyat at napagod si Ken aka Dalmasio. Ayan. So actually po, itong inahin na ito ay hindi alam kung kailan talaga manganganak. Ano po? Kasi wala nga itong record. Kaya kaninang umaga po, nagulat na lang sila na may biik na. And ayan nga po, nakalabas na lahat ng placenta. So malamang ito po ay nanganak ng gabi or madaling araw. And then dito naman po yung ating mga inahin na nasumpitan last time. So hindi pa po natin ito i-ultrasound kasi kulang pa sa araw. So sorpresa din po sa atin kung talaga magiging tatay na ba si Ken aka Dalmasio. Ngayon balik po tayo sa inahin na ito. Although hindi po ito nabantayan dahil wala nga pong record, pero dapat po ay may mga senyales tayo maobserbahan bago siya manganak. Siyempre mapapansin po natin sa ating mga inahin na malapit na manganak ay lumalaki talaga ang tiyan and yung kanilang dede. Ano po? Pero kasama rin po nito ang paglaki ng kanilang ari or vulva. Mamula-mula rin po ito pero hindi po katulad ng pamamaga during sa paglalandi ng inahin. Ano po? So medyo relax yung kanyang vulva at hindi po parang makintab. Yung pong sobrang namamaga na vulva bago manganak, ito po ay merong pamamanas. Ano po? So yun yung makintab na pamamaga or paglaki ng vulva. Then ang senyales naman po para malaman natin na mas malapit na silang manganak ay kung meron na tayo nakikitang gatas na lumalabas sa kanilang dede. So as early as 2 days po before manganak ay pwede nang meron tayong makitang gatas. Ano po? So medyo malabnaw pa. Pero habang lumalapit yung kanyang panganganak, medyo lumalapot na po ito and nagiging colostrum na. At kapag sila po ay restless na or hindi na mapakali, tumatayo, humihiga, nangangagat ng kulungan, so ito po ay pwedeng manganak na sila, yung ating mga inahin, ng within 12 to 24 hours. Then bibilis din po ang kanilang paghinga at kapag sila ay humiga na at bihira ng tumayo, so malamang po ay nagpe-prepare na sila na manganak. So yan po yung mga senyales na hindi napansin ni Dalmasio dahil nung siya rin po ay humiga, hindi na rin po siya tumayo dahil nakatulog na.
Then next naman po, ano nga ba yung mga kailangan nating ihanda kapag manganganak ang ating mga inahin? So una po, pen and paper. So para saan po ito? Siyempre dahil nga po kailangan natin ng records. Ano po? So isusulat natin ang mga lalabas na mga biik, kung lalaki yan or babae, ano ang timbang. Dapat isulat din po natin kung anong oras lumabas para po ma-monitor natin kung kailan po natin kailangan na i-assist ang ating mga inahin na nanganganak. Next po ay brooder light. Ano po? So ito po yung ilaw na magpo-provide ng init sa ating mga bagong anak na biik. So kailangan po ng 10 watts per piglet. Kaya po mas maganda ang i-prepare natin ay 100 watts na bumbilya.
Oh.
Nire-recommenda po natin na i-prepare na ito bago pa man yung actual na panganganak ng inahin para po maiset na natin yung mainit na environment para kapag po nanganak ang ating inahin ay hindi na masyadong maninibago ang ating mga biik sa mabilis na pagbabago ng temperatura mula dun sa loob ng katawan ng inahin papunta sa panlabas na temperatura. Ngayon po, pagdating naman sa gamot, maganda po ay meron din tayo nakahanda na Genvet Oxin. Ano po? So ito ay oxytocin na nakakatulong para umiri ang ating mga inahin at nakakatulong din ito sa pagbaba ng gatas. So muli po mga kabaryo, ang pagbibigay ng oxytocin ay wag muna natin ibibigay agad-agad. Ano po? So ibigay lang po natin ito pag kinakailangan lang ng ating inahin. Dahil nga po ang ating mga inahin ay may sarili naman na natural na oxytocin na nakakatulong naman po ang pagpapasuso ng mga biik para sa kusang paglabas nito. So nagawa na po natin ng video ang tamang paggamit sa oxytocin. So inuulit lang po natin na every 30 minutes po ang intervention kapag wala pang lumalabas na kasunod na biik.
Okay.
Then next naman po ay syempre mag-prepare din po tayo ng basahan. Ano po? So yung basahan po, ito yung pinupunas natin sa ating mga biik na bagong labas. Ano po? Pantanggal ng mga nakaharang sa bibig at saka sa ilong. Then pinupunas po natin ito sa katawan para pantanggal din lang ng mga nakabalot pa. Ano po? So ang paggamit po ng basahan ay hindi naman talaga totally nakakatuyo sa ating mga biik. So matutuyo po ang ating mga biik sa paggamit po ng Mistral. At uulitin lang po natin na napaka-importante na mabilis matuyo ang ating mga biik at mabilis uminit ang kanilang katawan. Dahil nga po kapag sila po ay nilamig, gagamitin nila yung kakaunting enerhiya na meron sila at posible po silang manghina, hindi sila agad-agad makakadede ng colostrum na kasama po sa mga dahilan kung bakit tumataas ang mortalities natin sa ating mga biik during the first 3 days ng pagkapanganak nila. Ayan. So mas maganda po gumamit tayo ng Mistral para mas mabilis silang matuyo, uminit ang kanilang katawan, mas mabilis din sila makakasuso ng colostrum at mas mabilis din po ito nakakatuyo ng kanilang pusod.
Okay, so ngayon po, since tapos na manganak yung ating inahin, doon naman tayo sa next. Magbigay tayo ng antibiotic. So yan po, Bacterid ang ibibigay natin. And then isa pa ay, ito naman, Genvet Paracet. So paracetamol po yan. Ito po ay makakatulong naman para mabawasan natin yung sakit na nararamdaman ng ating mga inahin at maiwasan natin ang pagkakaroon niya ng lagnat. So ito nga po, 3 days na ituturok natin itong Bacterid. So 10 ml po ang ibibigay natin dito sa inahin na ito para maiwasan natin ang post-farrowing complications.
Good job!
Then next naman po, paracetamol. So, ayan po. So 10 ml din po ibibigay natin dito sa ating inahin na ito. Pero this time po ay si Ken ang magtuturok. Ayan. So tinuturuan na po natin siya magturok para hindi po kailangan na laging may pupunta ditong mga technician para na rin po sa biosecurity. And ito pong paracetamol ay ituturok sa kabilang parte naman. So nagbigay na po tayo sa kabila. So dito naman po sa kabila. Bale, first time po ni Ken aka Dalmasio ang pagtuturok. So ayan, maswerte siya at mabait itong inahin.
Nice.
Siguro po sa mas magandang experience ay next time ibibigyan natin siya ng mabagsik na inahin. Ayan, so tapos na po at congratulations kay Ken aka Dalmasio at hindi siya na-trauma sa una niyang pagtuturok. At since tumayo na po itong ating inahin, syempre bigyan na rin po natin ng pagkain. Ano po? So first day po na panganak, 1 kilo lang ang ibinibigay natin. Importante pa rin po kasi na makakain ng ating mga inahin dahil nga po medyo nanghina sila. Ano po? So yung pagkain nila ay makakatulong para makabawi sila sa enerhiya na nawala nung sila po ay nanganak. Kaya importante po na sa mga susunod na araw pagkatapos manganak ng ating mga inahin ay lagi po natin silang patatayuin para kumain. Okay, so next naman po na gagawin natin ay magputol ng ngipin. Sa pagpuputol po ng ngipin, meron pong 8 ngipin ang ating mga biik. So meron 4 sa baba at 4 po sa taas. So ito pong pagpuputol ng ngipin natin, ideally ay gagawin po natin 6 to 12 hours after po nilang ipanganak. And ayan nga po, so sinisimulan na po ni Ken ang pagpuputol ng ngipin. So yung pagpuputol po ng ngipin kasi ay gagawin natin after pong makasuso na ng ating mga biik ng colostrum.
Okay.
Importante po na masiguro muna natin na makasuso sila ng colostrum sa first 6 to 12 hours after birth. And then saka na lang po natin i-process yung ating mga biik. Ano po? So napaka-importante po talaga ng colostrum para po sa mas malakas na resistensya ng ating mga biik and para po mas maging malusog sila, masigla at mabilis lumaki.
And ayan po, fortunately ay meron pong appetite ang ating inahin. So malaking tulong po sa kanya yung maagang pagkain niya. Okay, so hindi naman po natin masyadong dinadamihan ang kanya pagkain para hindi rin naman po masyadong dumami yung gatas na napoproduce niya na mag-cause din ng mastitis kapag hindi po nasuso ng kanya mga biik. Ano po? So ang tubig po dito ay meron naman siyang nipple drinker. So ad libitum naman po ang access niya sa tubig.
Good job!
Itong Sustalin naman po ay ibibigay natin sa mga biik. And ito pong Mistral. Kasi biglaan po nag-decide si Dalmatian na gusto niya daw magputol ng buntot. Ito po mga biik ay bibigyan naman po natin ng 0.2 ml ng Sustalin para po maiwasan naman ang posibleng infection dahil nga binigyan natin sila ng sugat. And then ayan po, nilagyan ng Mistral para mabilis po matuyo yung pinagputulan ng buntot. So ang pagpuputol po ng buntot ay ginagawa para maiwasan po ang tail biting at mukhang mas malinis tingnan ang ating mga baboy. Okay, so ito po yung ating ginagamit. Mas ideal po sana kung tuberculin syringe or yung 1 ml syringe ang ginagamit natin para mas madali. Pero since wala po, so ito na lang. Ayan, so pwede po tayo sa neck, sa leeg. So hindi natin sinasagad. Then yung needle po natin dito ay half inch lang. Next naman po, pwede din tayo magturok sa hita or dito sa may pigi. So yun naman po yung papakita natin after po maputulan nito ng buntot. So dito po yan. And makikita nyo po hindi natin masyadong sinasagad. Ano po? 0.2 ml din lang. Ngayon ang isa pa pong technique ay maglagay tayo ng stopper. So yung pong mga rubber na takip na meron ng ating mga injectable na gamot, tinatanggal po natin yon. And then ayan, so ito po yung kinuha natin sa Bexan. At yan po ay ilalagay natin dito sa karayom.
Oh!
Ayan, so yan po. So konti na lang po nakalabas na pantusok, pwede na po nating isagad. Ano po? So hindi na masyadong babaon dun sa ating mga biik, lalo na't hindi po ganun kalalaki yung mga biik na ipinanganak. Okay, so bigyan po natin ng sample. Ayan, so kahit isagad na po natin.
Nice.
Then silipin din po natin ito. So napapansin nyo po ba parang may snow na dito? Ano po? So yan po yung apog and inilalagay po yan sa mga nadadaanan. Ano po? So mabisa rin po yan pampatay ng mga mikrobyo. Okay, so ito na po ang kanilang mga fatteners. So starters na po itong mga ito. And may nakikita po tayo ditong malaking itlog pero mukhang luslus po yan. So hindi po yan itlog kundi bituka.
Oh no!
Okay, so yan po yung isa. Then lipat naman po tayo dito.
Ayan, so medyo maganda-ganda na rin po itong mga to. Ayan, nakikita po natin medyo nagkakahulma na ang kanilang katawan. Starters din po itong mga ito. And then, ayan, meron pa po doon. Dito naman, ito yung mga medyo matatanda na nila. So ito po mga ito dapat grower na. So meron din po tayo dito nakikita malaki ang tiyan. Ito po, lapitan natin. Ayan. So ito po siya. Hindi po yan buntis. Lus-lus din po yan.
Oh no!
Okay, so hindi na po naman natin gagalawin yan. And then ito po, grower na din ito. Ayan, nagaganda na po ng katawan. Siguro po ay 2 buwan na lang ay mabebenta na itong mga ito. So ang nakakapanibago po dito sa mga baboy dito ay hindi po gutom. Ano po? So nakikita natin hindi sila nanghihingi ng pagkain.
Good job!
Kaya mukhang busog po sila. So ito po yung mga bansot. At ngayon po ay bansot pa din. Okay, so dito naman po tayo. So ito naman po yung mga pinili natin na replacement gilts. Although pipilian po natin sila, pero sa ngayon po ay hindi pa natin na-check ulit. Ano po? So meron tayo ditong apat na naka-ready na pagpipilian nga po na mga gagawing future na inahin pa dito. So ayan po sila. And then ito po yung last. Ayan po. So dito po sa lugar na ito, sa mga fatteners, ito po yung mga pinakabata. Magsi-shift pa lang po ito na starter. Okay, so silipin lang po natin yung apog. Ano po? So ayan po, nakikita nyo may mga apog dito, pero manipis. So ang gagawin po natin ay medyo pinapakapalan pa po natin ito kay Dalmasio. Pero syempre hindi naman po sobrang kapal. Ano po? Kasi kapag sobrang kapal naman po, masasabihan ko si Dalmasio na ang kapal naman ng apog niya. Okay, so ipapakita lang po natin ano po. So ito po ay hydrated lime. Bali ito po ay may epekto rin na pumapatay ng mga mikrobyo. So sobra po itong alkalinic. Ano po? So pinapatay po niya yung mga virus dahil nga po sa ganong property niya. Okay, ito po yan. Parang puting powder lang naman siya. Ideally po, ito ilalagay natin sa mga entrance ng ating mga buildings at sa mga karaniwang nilalakaran natin. Ano po, para pag natapakan po natin ay mapapatay natin yung mga mikrobyo na nakadikit sa ating mga footwear. Okay, so yan po ang apog and pwede rin po natin gamitin yan.
So ngayon nga po ay meron na ang paligid ng building. Pero pinalalagyan po nga natin yung mga entrance and yung mga walkways. Okay, so yan po muna mga kabaryo ang video natin ngayon. And shoutout po sa ating mga kabaryo na sina Sophia's Haven and Apa and Papa's Vlog. Okay, so thank you po for watching. And sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel. And mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.